Hello guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. So, kape tayo. Bali, yung tea pala tayo. So, maaga kaming nagising ni Tonton. Alam nyo na, malakas mangpuyat talaga tong anak ko. Nagising ba naman siya ng alas 2, tapos idlip-idlip lang siya hanggang alas 4. Pagdating ng alas 4, wala na siyang tulog hanggang ngayon. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang mata, ang laki-laki. Wala pa talaga siyang balak matulog. So, siguro pag makatulog to mamaya, mga alas 7, ganun siguro. Or bago makaalis si Asher papuntang school. So, ayan, tea muna tayo. At yung partner ng tea namin ay yung niluto ko na malaking puto. Yan, nung kahapon. So, yun yung kapartner ng tea natin. Ayan, medyo inaantok na. Bali, nagpapaantok na lang yan, patutulugin ko para makapag-start na rin ako ng aking trabaho. Pero grabe talaga makapangpuyat eh. Pag ganito palagi si Tonton, naku, magiging zombie na talaga ako. Kasi halos gabi-gabi, kung hindi alas 3 ang gising niya, alas 2, alas 4, dire-diretso ang gising niya hanggang umaga na. Eh, ako naman, paidlip-idlip na lang din naman. Kaya ayan, tignan nyo, tignan nyo ang mata. Oh, laki-laki ng mata niya. Wala pa talagang balak matulog. Pero nagpapaantok na yan. So, ayun guys. Yun, bye-bye. Bye-bye na. At kung makakatulog man itong batang maliit na 'to mamaya, ayan, makakatapos ako ng aking trabaho. Tingnan nyo naman ang mata, oh. <laughs> Wala, wala talagang sign na matutulog pa, oh. Ay, naku, anak ko. Katapos ko lang mapaliguan at mapatulog ang bata na ayaw matulog, ayaw magpatulog. Grabe talaga. Kaninang umaga, anong oras na? 9:30 na. Ngayon pa lang siya matutulog ng maayos. So, at nagtalbos ako ng alugbati. Tignan nyo naman, oh, ang ganda. Gagawin ko siyang salad, guys. Salad lang. Lalagyan ko ng kamatis, sibuyas. Tapos, wala man tayong bagoong, pero ano lang, asin paminta. Yun lang yung ilalagay natin. So, ito yung magiging ulam, partner ng, ano yung niluluto ni Asis? Di ko alam kung anong niluluto ni Asis. Pero ito yung ayaw man ni Asis. So, ako lang ang mag-uulam niyan. Gagawin ko siyang salad lang.
Mahiman! Kitab, kitab.
What's this?
Kila, kila.
Okay, next.
Pinga, pinga.
Ping, not pinga, ping.
Pinga.
Ping, it's a swing. Next.
Citra, citra.
Next.
Mitra, mitra.
Next.
What's this?
Ka.
Ka.
O.
Ka.
What's that?
Ma.
No, not ma. Me. The one have line like this, it's read as me. Ka, mi.
Camila.
Oh, Camila. What's Camila? Ant.
Ant.
Oh, next.
Mommy, first look.
Yes.
Pa. Si. No. Pasina.
Yes, pasina.
Ra. Hira.
Okay, next. A. What's this? A.
A.
Oh, what next?
A. Si. No. Asina.
Asina. Okay, next.
B.
B.
Han.
Bhan.
Bihan.
Bihan. Next.
This is my friend Bihan.
Oh.
He's telling my friend Bihan.
Your friend's name? Okay, next.
Bihan. He said his name. He said my friend his name is Astral.
Okay. Next, next, next. What's this? This one, this one, this one. This one, this one, this one.
How about this?
What's this?
B.
Why you write it double? Bihan. Bihan, Biman. Ah, Biman. Okay, sorry, sorry.
B man.
Oh, next. I will point it. Next, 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 next.
Mi.
Mi. Ta.
Ta.
I.
I.
Oh, how can you read this?
Mitay.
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 What is mitay?
Chocolate.
Chocolate chips. Okay. No, ah, don't, ah. I cannot see. Next, next, next. Next, next, next. Next.
Gi.
Gi.
La.
La.
So.
Oh.
Gilaso.
Glass, not glass. Glass. Next.
Gi. Ta. Ra.
Oh.
Gitara.
Not gitara. Guitar.
Guitar.
Guitar, guitar. Guitar, glass.
So. Ba. Soba.
Si, not sa, siba.
Siba.
Siba. Siba. Okay.
Meron na asa dalay.
Oh.
Mapans para ko. Oh yeah.
Okay, very good.
Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Yan. Nakabihis na naman kami. <laughs> Bali ngayon holiday, birthday daw ngayon ni Buddha. So walang pasok. At nag-invite si Judy kasi kahapon birthday ni Kabir. So happy happy birthday kay Kabir. And ngayon ang celebration. At pupunta kami kina Mimi kasi doon daw yung venue ng pagse-celebrate ng birthday ni Kabir. So kita tayo sa Bharatpur, guys. See ya! Dumaan muna kami dito sa Maitari para bumili ng prutas. Bali, pinapabili ko si Asis ng watermelon. Watermelon na lang yung bibitbitin ko doon. At siya para sa mainit na panahon, lalo kapag malamig. So, ayun. At may nagtitinda ng lychee doon. O, uso na naman ang lychee, kaso mahal pa.
You say, Mommy.
Nandito kami sa petrol station, guys. So, magpapagas muna kami. Tapos, diretso na tayo kina Mimi. So, nandito na kami sa highway. Malapit, malapit kina Mimi. Bali, dito kasi sa highway, may nagtitinda ng sugar cane juice. So, dumaan muna kami dahil mainit nga. Inom muna tayo ng sugar cane juice dito. Uso na naman lalo kapag ganitong summer, nauuso talaga yung ganitong inumin. Water cane juice o di kaya pineapple. Meron din silang buko, ganyan. So kagaya nakikita nyo guys, yung paggawa naman dito ng sugar cane juice, malinis naman. Hinuhugasan nila yung sugar cane. Tapos ayan, naglalagay sila ng ice para nga malamig. Tapos maglalagay din sila ng lemon, naglalagay din sila ng mint. Masarap naman yung ano nila. At yan nga, ganyan yung pagpisa nila para makagawa ng sugar cane juice. Yun nga lang maingay, kaya vinoice over ko na itong ating video ngayon. So masarap, medyo mahal pa nga lang ngayon kasi ang isang baso ay 50. Yung sa Parsa kasi, ang isang baso ay 30. So mas mahal dito sa bandang Bharatpur. So ayan na, pre-prepare na nila yung in-order ni Asis na tatlong baso ng sugar cane juice. Ayan na. So ayan na, ito na yung order natin. Cheers! Ayan. Inom muna tayo guys. Ang sarap niya. Lasa mo yung mint at saka lasa mo yung lemon na nilagay. Tapos naglagay din kasi sila ng black salt. Yung parang Himalayan salt yata ang tawag nila doon. Kaya nagble-blend talaga yung lasa niya. Ang sarap. Si Asher din, gustong-gusto din niya.
At nandito na tayo sa bahay nila Mimi at busy-busy sila magluto. Ayan, oh, nandyan yung gulay para sa pansit. At may nakikita ako ditong tuyo at sapsap. Wow, ang sarap ng tuyo at sapsap. At syempre, kukuha tayo ng isa. <laughs> Titikim tayo. Ayan, busy-busy si Judy at saka si Asay siya magluto. Ang niluluto ni Judy yung vegetable na para sa pansit. Ah, yung chicken pala yun na ihalo. Tapos gumawa din sila ng Shanghai. Shanghai na chicken din. Yan. At si Saisha yung nagpriprito nga. At meron din silang bihon. Meron din silang papaya. Ay, ang sarap ng papaya. Ayan, busy-busy sila dito. At wala pa si Ruth. At saka si Joyce na taga Damauli ay pupunta daw. At hindi nakapunta si Anessa kasi naiwan yung pamangkin niyang babae sa kanila. Kasi yung bilas niya ay pumunta daw ng dading at nagpuja sila. Gawa nga ng birthday ni Buddha ngayon. Sarap ng papaya, oh. Yan. At syempre, ayun, ito yung dala ko na alokbati para kay May. At eto na ang kanilang handa. Tingnan, ang sarap, guys. Ayan, oh. Pansit. Filipino style talaga. <laughs> Filipino style talaga. May Shanghai, pansit, oh, may puto. Tapos adobong manok at saka adobong paa ng manok at saka ulo at saka liver and gizzard. Ayan, pinaghalo na nila. Ang sarap, ang lambot, manamis-tamis. Kasi nilagyan daw nila ng Sprite. Si May ang nagluto niyan. Ang sarap. O, di ba? Nandito na rin si Ruth. Ayan. At gumawa din pala sila ng salad. Fruit salad pala yung ginawa nila. Sarap ng mga pagkain talaga eh. Konting handaan lang pero ang saya, guys. Lalo kapag kapwa Pinay natin. Masarap talaga magsama-sama mga kapwa Pinay. Saya talaga. Ayan, ayun ang salad, oh. Fruit salad. Wow, ang sarap talaga, oh. Masarap lalo kapag malamig. And syempre mga bata, laro-laro dyan sa may sala nila Mimi kasi malaki ang bahay nila Mimi. Ayan, ready na para sa happy birthday. At syempre, tapos na ng kainan. Kami ay nag-aantay na, pauwi na kami. Naantay na lang namin si Asis kasi papunta na daw si Asis at sasabay nga sina Cecil at Judy sa amin. Kasi yun, dun din naman ang way namin pauwi. So, tumawag na si Asis, sabi niya papunta na daw, antay-antay lang ng konti. And syempre, merong video okay.
Hi guys! So ayan, nandito na kami sa bahay at kadarating lang namin.
Konti.
So ayun, pahinga-pahinga lang ng konti. Nagmamadali si Asis kasi may pasahero pala siya na iniwan doon sa may loob ng parsa.
What?
I want something to do.
That one, you can use the book. You can use. Yes, you can use that one.
What you said? You said for school.
You can use it.
What you said for school?
Yeah, okay, no problem. So, ayun, pahinga lang kami ng konti at yung aking baby, nagdidede na naman. So, yun lang yung ating video, guys, for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.